Ayan sila mga trainer na sundalo, kung napapansin nyo, kala mo mga uod lang sila. Uh, ngayon, napatun ngayon ko lang napatunayan na, na talagang totoo pa talaga ang mahirap ang mag-training ng sundalo sapagkat uh, halos ilang oras ko silang pinagmamasdan na nakababad sila sa kasagsagan ng taas ng sikat ng araw. Sobrang mahirap pala talaga ang ang train ang trainer nila. Sobrang nakakaawa sila. Mahirap ang kalagayan nila. Magtitrain, sobrang hirap ang training na pinagdadaanan nila. Andyan yung nalilipasan sila ng gutom. Dumadaan sila sa mga, uh, naglalakad sila sa mga putik, putikan, gumagapang sila. Sobrang napakahirap. Andyan yung wala silang makain. Tapos mamumulot sila ng basura, kakainin nila. Ganon, ganon kahirap ang maging sundalo. Tapos eh, ipagtatanggol lang ang mga taong mga, ang mga taong bayan, ang mga naapi, lalo na ang mga taong kailangan talaga ng karapat-dapat na tulong. Yun lamang po mga kababayan at maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat. Bye-bye.